Sa totoo lang, pwede naman ang walang gastos sa pagpapaganda or pagpapaputi. Sa tatlong ingredients, kayang-kayang paputiin yung mga maitim sa inyo, hindi lang sa mukha. Pwede ito sa kilikili, pwede ito sa singit, sa tuhod, sa alak-alakan, sa kuyukot. Ito ay paghalu-haluin lang, so siyempre tansyahan lang, kaya pakonti-konti lang ang ilalagay ninyo para makita nyo yung talagang texture na malapot. All type of skin ay pwedeng pwede to. Patakan lang ninyo ng tatlong patak na coconut oil. Haluin mabuti hanggang sa makita nyo yung texture na talagang ang lapot-lapot niya. Para sa magandang resulta, maghilamos muna kayo. Mag-scrub kayo ng granule sugar sa inyong mukha o kaya yung asin. At alam nyo ba ang pinakamaganda nito? Kumuha muna kayo ng hot wet towel. Lagay nyo muna sa inyong mukha ng dalawang beses. Dalawang beses din natin gagawin ang paglalagay ng hot wet towel before and after. At ang paglalagay ng hot wet towel, kung hanggat maaari talaga nakahiga ka. At pag-a-apply nitong ating ginawang ingredients na to, kailangan din na nakahiga ka para magandang maganda. So mga ilang minuto lang ay pwede mo na siyang banlawan, kumuha uli ng hot wet towel. Dalawang beses mong ilalagay para paglalagay nyo ng lotion ay pak na pak talaga sa ganda. At huwag na huwag niyong kalilimutan ang magpahid ng sunblock na mayroong tatak na S P F fifty plus plus. Kahit anong brand, sabi nga ng mga dermatologist, maglagay ng sunblock sa loob at sa labas ng bahay. At sa mga hindi pa nakapagsusubscribe, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga vlogs. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!